Ang mga sports analyst ay natutuwa tungkol sa hindi kapani-paniwalang paglalaro ng tennis ni Alex Eala sa Miami Open. Itinampok nila ang kanyang makasaysayang tagumpay nang tinalo ni Eala ang tatlong magkakasunod na mga dating kampeon ng Grand Slam. Ito ay sina Madison Keys, Jelena Ostapenko at Iga Swiatek, at sa pagiging unang Filipina na nakarating sa semifinals ng isang WTA 1000 tournament. Ang kanyang agresibong estilo ng paglalaro at kakayahang manatiling matatag sa kabila ng pressure ay naging pangunahing punto ng usap-usapan. Pinuri din ng mga analyst ang kanyang pagsasanay sa Rafa Nadal Academy na naging instrumento sa kanyang pag-unlad bilang isang manlalaro. Ang kanyang pag-akyat sa top 100 sa WTA rankings at ang kanyang direktang pagpasok sa mga paligsahan sa Grand Slam ay ipinagdiriwang bilang groundbreaking achievements ng tennis sa Pilipinas. Habang nasa Miami, nagkaroon ng pagkakataon si Alex Eala na makatagpo ang kilalang NBA coach na si Erik Spoelstra ng Miami Heat. Si Coach Erik Spoelstra ay isang tagahanga ng Filipino tennis player na si Alexandra Eala bago pa man siya naging malaking star ng Miami Open ngayong linggo. Si Spoelstra, na may lahing Pilipino, ay nakilala si Eala at ang kanyang pamilya 2 taon na ang nakakaraan. Ang ranggo niya ay pang 219 sa mundo at natalo lamang siya kay Irina Camelia Begu ng Romania sa Miami Open Round of 128 sa Hard Rock Stadium noong 2023. Siya, ang kanyang pamilya at ahente ay dumalo sa isang laro ng Miami Heat laban sa New York Knicks noong 2023 at binisita si Spoelstra. Hinikayat niya ito na ipagpatuloy ang kanyang pangarap. Nagpakuha din ng litrato si Alex kasama si Coach Spoelstra at ang player niya na si Bam Adebayo. Patuloy na sinusundan ni Spoelstra ang kanyang career. At noong Miyerkules, Marso 26, 2025, dumalo siya sa kanyang laro nang talunin niya ang number 2 sa ranggo na si Iga Swiatek, ang ikatlong nagwagi ng Grand Slam, pero pinabagsak niya sa kanyang kapansin-pansin na laro sa torneo na ito. Si Eala, 19, ay pumasok bilang 140th ranked wildcard at nanalo lamang ng dalawang WTA match sa kanyang career noong nakaraang linggo. "Malaking pagmamalaki," sabi ni Spoelstra bago ang 122-100 112 panalo ng Miami Heat laban sa Atlanta Hawks noong Huwebes. Nang tanungin kung ano ang naramdaman niya nang manood ng laban ni Eala, "Alam ninyo, ang Pilipinas ay putok na putok sa istorya ng tagumpay ni Eala sa larangan ng tennis. Sa palagay ko, ito ang isa sa mga pinakamalaking bagay sa torneo na ito, ay ang isang mahusay na manlalaro ng tennis sa buong mundo ay nagmula sa isang maliit na bansa tulad ng Pilipinas. Sinuwerte ako na makilala siya dito. 2 taon na ang nakakaraan, dumalo siya sa isa sa mga laro namin. Walang nakakaalam kung sino siya. Siya ay isang tagahanga lamang at ito ang kanyang unang pagkakataon sa Miami Open. At pagkatapos ngayon, ang mahusay na larong ipinapakita niya ay talagang mahiwaga." Nag-react ng kasiyahan si Alexandra Eala ng Pilipinas matapos niyang talunin si Iga Swiatek ng Poland sa kanilang women's quarterfinal match sa Miami Open Tennis Tournament noong Miyerkules, Marso 26, 2025. Nagpapasalamat si Spoelstra na ang schedule ng Miami Heat sa linggong iyon ay nagpahintulot sa kanya na makaalis para mapanood ang laro ni Eala ng personal. "Nanalo ang Miami Heat sa laro naming noon nang dumating si Eala rito 2 taon na ang nakararaan at sinabi ko, 'Okay, may utang ako sa kanya. Dadalo ako sa isa sa mga laban mo,' sabi niya. Sa kasamaang palad, ito ay tumagal ng 2 taon. Pero hey, natutuwa ako na naghintay ako dahil hindi kapani-paniwala ang laro niya ng tennis noong Miyerkules. Ito ay nakapagbibigay ng inspirasyon. Napanood ko ang laban kasama ang kanyang pamilya, ang kanyang ahente, ang kanyang coach at naramdaman ko ang pagmamalaki ng lahat sa laban na iyon. Ito ay talagang nagbibigay ng inspirasyon. Espesyal ang araw na iyon at patuloy pa rin siyang lumalaban. Ito ay isang magical ride. Kaya lamang natapos ang magical ride ni Eala Biyernes matapos ang halos 3 oras na semifinal laban sa number 4 na si Jessica Pegula ng Estados Unidos. Nanalo si Pegula 7-6, 7-3, 5-7, 6-3 at makakaharap ang nangungunang ranggo na si Aryna Sabalenka sa finals sa Sabado. Pagkatapos ng laban, iwinagayway ng mga Pilipinong tagahanga na nanatili sa Hard Rock Stadium hanggang huli ng laban at pinalakpakan si Eala. Ngumiti siya ng husto, kumaway, at gumawa ng hugis ng puso gamit ang kanyang mga kamay. Natapos na ang kanyang kamangha-manghang paglaban, ngunit naramdaman ng bawat isa na marami pang darating na pagkakataon sa mga darating na panahon. Kung nagustuhan mo ang nilalaman nito, mangyaring pindutin lamang ang like, share, at mag-subscribe sa channel na ito.
Maaari mo ring pindutin ang notify button upang makatanggap ka ng mga abiso sa sandaling mai-upload ang isang B.